For today's video no, magkaon diay tag mangga. Mao man ni resulta nga sige tan-aw og mukbang. Mangga with ginamos, lami kaayo as in. Una lagi ba sige lantaw mukbang na tan-awa ron makakaon noon tag mangga ani. Lami kaayo, ay kalami. Halang pa ang kuan guys, ang ginamos. Hastang lami agyod. Gipalit ra ni guys. Palit ra ni bag-o ra. So nag-crave diay tag mangga. Dili lang jud ako ang nag-crave guys. Naa jud tay kauban oh. Nag-crave pud ni siya mangga guys. Kadako rag nawong. Lamian na sa mangga guys. Hmm? No sos. Ginamos og tangan dayon og sili na perting halanga oy. Pero lami man gihapon, bahalag halang aslom basta lami kaayo. Mm, dako hungit ni min oy. Makasanaol na lang ka guys. Kalami sa mangga. Nindot ani didto ta sa bukid kay daghan murag daghan mangga didto, so diri man ta sa patag ay sa kuan sa syudad, so igo ra jud nato nig palit para makakaon tag mangga guys. Lami kaayo guys. Wow, bye.